Alam nyo, yung World Bank noong 2018, ang kanilang report is talagang may learning crisis sa developing countries. And they mentioned, they gave Philippines as examples of some or the other. Now, you have been in education for how long, Nene?
For 20 years.
20 years. You, Lovelaine?
About 10 years.
10 years, okay? You are specifically talking about public school education.
Opo.
Okay. Ano ang say ninyo? Is the World Bank correct in saying na meron tayong schooling nga pero hindi tayo natututo? What do you think of that?
Ang problema ngayon po yung kwalidad eh. Kasi yung access, yung pagpunta ng bata sa school, medyo na solusyonan na yon ng 4Ps, di ba? So mas maraming bata ngayon sa eskwelahan at maraming nakakatapos.
Oo.
Kaya lang yung kwalidad ng kung gaano kahusay yung kanilang edukasyon, hindi mo magagarantiyahan. Kasi nalulungkot ako dahil nung nagsimula yung Synergeia, yung performance ng mga bata sa National Achievement Test, 57%.
Okay.
So, ibig sabihin, 5 sa 10 tanong nasasagot ng bata. Ngayon, after 20 years, parang bumagsak siya sa 44%.
Is that an official?
Actually, yun yung problema natin, di ba? Hindi pinapalabas ng DepEd <laughs> yung result nung 2017. Kaya lang, sa mga education summit na ginagawa, ang mga superintendent, nagmamagaling sila. Balik na naman tayo sa dati na number 1 kami sa region, pero number 1 kayo sa region, pero yung average nyo 45%. So, parang hindi tumitimo sa puso nila yung ang laki ng ibinagsak, 4 lang sa 10 ang nasasagot ng bata.
Do you think this came about because of the K to 12
I don't think it's just the K to 12. Kasi it's really an accumulation of, yeah, well, we support the K to 12 because the country needed it.
Siyempre, no, kayo nag-sponsor nun.
Yung diferensya kasi, it's with education. Cumulative siya eh. So, hindi lang din siya pwedeng ma-associate sa isang factor. For the World Bank that showed that, it was adjusted for learning. So, the fact na nag-increase tayo ng number of schooling actually helped in our score. But what pulled us down was the learning adjustment.
adjustment? In other words, mas marami tayong taon na nag-aaral, pero yung natututunan natin eh, mas konti.
Mas mahina po ang bata ngayon. Kasi I think nagsama-sama talaga yung programa. Yung pagpapahaba ng curriculum, pag-change sa mother tongue.
Pero yung Philippine Business for Education, what do you do exactly?
So we push for policy changes in the education system. So unlike Synergeia, we don't necessarily go specifically to the classrooms and grassroots.
To the classrooms.
We're more at the advocacy and policy level.
Eh, paano nyo nalalaman na correct ang policy nyo kung hindi kayo, you are not involved in the
So that's why we partner with Synergeia, we partner with other civil society organizations, and then we also look at the data that's out there on Philippine education.
Synergeia? Okay. But there have been some improvements.
Yes.
In other words, give me the good news naman.
Mas maraming bata ngayon sa school, yung participation rate tumaas na siya, 'di ba?
Oo.
Almost mahigit na siya 90. Tapos yung cohort survival, ilang bata yung nagtatapos ng grade 6. Nung nagsimula kami, parang 7 out of 10 lang. Ngayon, 9 out of 10 na ang batang nakakatapos ng grade 6. Mataas din yung retention rate, almost 90% din. So they're able to be kept in school. Ang isa pang good news, yung feeding program, 'di ba? Ginawa na yung programa ng DepEd. So, kumbaga, ang dami ng bata na dati gutom, hindi sila matuto, pero kasi naging programa na nga, national program yung feeding program.
B, U, Y.
Isa ang President Corazon Aquino Elementary School sa mga eskwelahang may pinakamaraming estudyante sa Quezon City. Nasa mahigit 40 ang estudyante sa bawat klase na dapat ay 35 lang batay sa angkop na bilang na gusto ng DepEd.
So ngayon, ipapaliwanag sa atin ni Ma'am Chongson kung paano nga ba yung hatian ng mga classroom dito sa Corazon Aquino Elementary School. So ma'am, ano pong grade po ito? Grade?
Grade 2 po.
Grade 2. Tapos ma'am, paano nyo po hinahati ito pong mga classroom?
Itong classroom namin, dinivide namin, so may wall lang. And sa other side, grade 2 rin po.
So ganun talaga ma'am.
But 40-40.
Kailangan talagang hatiin yung classroom.
Kasi we do not have rooms to accommodate our learners, nati-hati namin yung wall.
Oo. Opo. Hindi po ba mahirap yun?
Medyo, kasi titingnan nyo, medyo masikip. Kaya lang, we have to do that to provide rooms for the learners.
Okay, basahin nga natin kung anong gagawin natin sa ating kwaderno.
Nilinaw ng tumatayong principal ng eskwelahan na may tatlong reading level sa mga public school.
When you call frustration, it means yung mga bata na medyo slow sa comprehension, pero not totally cannot read. Tapos we have the instructional readers. Dito naman yung medyo guided ng teachers. Pero on their own, di pa nila kaya. Tapos yung independent that they can read on their own.
Let us read.
Sa tansya pa ni Chongson, 10% na kanilang student population ang mahihinang magbasa.
Ma'am, pagdating po sa pagbabasa, ilan pong estudyante yung hindi pa talaga marunong magbasa?
Not necessarily zero, kasi parang sa reality, hindi naman mangyayari yung zero. But we're trying our best until the end of March that we could decrease the number of non-readers.
We now understand the difficult words.
Hindi lang daw pwedeng isisi sa guro ang problema sa pagbabasa ng mga estudyante.
Ma'am, bakit po kaya nahihirapan na matuto na magbasa ito pong mga estudyante?
Because our parents are our partner in the school. Most of our parents are uneducated, sabihin, no read, no write. I think the DepEd is also doing their best, so they capacitate the teachers by doing seminars to upgrade the skills of the reading teachers.
Ang pamagat ay...
Ang grade 4 teacher na si Lilibet, nagkaroon daw ng estudyanteng walang kaalaman sa pagbabasa ngayong school year.
May estudyante ako galing ng ibang probinsya. Nung pumasok siya, hindi, kumbaga wala siyang nare-recognize kahit letters. Then na-challenge ako, kailangan ko tong batang ito mapabasa. Kasi grade 4 na, NR talaga siya.
Naging hamon sa kanya ang pagpapatupad ng reading intervention na isinusulong ng DepEd sa mga public school.
Nag-start ako ng July hanggang October, tuwing recess time, habang yung mga kaklase niya kumakain, then siya, pinapapunta ko sa table ko para pabasahin. Kumbaga, parang mayroon akong fulfillment pagka ganon yung nag-aano ko sa bata, nagagawa ko sa bata.